Unonta estrit estritodam et caupe cremente ietestipesero empti. Postri equista visitnem corpus donatus neconui. Hoeligrarent mesentim iewente assista. Poipi tesiopi propico quambat iomerum mola. Maniosi lore non tabli tiino capenonco. Hincritimo Raines mesinim devalo alisiber tuamari quem tuque. Taimtim akong gumagawa ng ritual habang nakapikit, pero tila ba sinasadya ng pagkakataon. Dahil hindi pa man ako natatapos sa ginagawa kong ritual, ay umihip ng malakas ang hangin. Kasabay ng pag-ihip ng hangin ang pagmulat ng aking mga mata. Kaagad namang napukaw ang atensyon ko ng isang puting usok na natatanaw ko. Nasa itaas na bahagi ito ng bundok kung nasaan ako ngayon, pero hindi ito kala- kalayuan sa akin. Matagal na panahon na na may huling umakyat ng mga tao rito sa kabundukan tinitirhan ko. Matagal na rin magmula nang ipagbawal ang pag-akyat dito dahil lubhang mapanganib. Kung kaya't sino ang mga taong ito? Kabilugan ng buwan ngayon, kaya sapat na ang ilaw na nagmumula rito upang bigyang liwanag ang kapaligiran. Kinuha ko ang sulo na nakadulo sa isang kawayan. Dito ako lumaki at kahit na hindi kabilugan ng buwan o walang ilaw na nagmumula sa tanglaw na hawak ko, ay kaya kong maglakad sa dilim. Bagamat sapat na ang liwanag ng buwan para sa akin, kakailangan, kakailangan ko pa rin itong sulo kung sakaling mangangaso ang mga taong naroroon sa lugar na pinagmumulan ng puting usok.
Nag-umpisa na akong maglakad para tahakin ang masukal na daan ng bundok ng Igno. Hindi man ako na, hindi pa man ako nakakalalapit sa pinagmumulan ng usok ay narinig ko na ang tawanan ng mga naroroon.
<laughs> Ano ka ba, Luna? Hindi ganyan ang tamang paghawak niyan. Gutom na ako. Kaya nga ayusin mo na ang pagluluto niyan. Hindi ako mabubusog dyan, Tifa. Ang susi mo naman, masarap kaya itong s'mores. Mukhang hindi nga ako nagkamali sa hinala ko. Kanina, mga tao nga ang naririto. May tao ba riyan? Tanong ng isang lalaki habang nakatingin sa direksyon ko. Hindi ko sinagot ang tanong niya at nanatiling nakakubli sa likod ng isang malaking puno. Kahit na alam kong natatanaw niya ang apoy na nagmula, nagmumula sa sulo na hawak ko. Lumabas ka na! Nakikita ko ang apoy galing sa torch na hawak mo. Saglit pa akong nanatiling tahimik. Nag-aabang na sunod na, gag- na sunod na gagawin niya. At hindi tulad ng ibang mga tao na itinataboy ako palayo. Inaanyayahan niya akong lumapit at makisali sa ginagawa nila. Lumabas ka na riyan at sumama ka sa amin. Delikado rito mag-isa. Pagpupumilit niya. Kahit may pag-aalinlangan ay nag-umpisa akong maglakad patungo sa kung nasaan sila. Habang naglalakad palapit ay bahagya akong tinaas ang belo na suot ko upang mas matakpan ang aking mukha. Apat na pares na mga mata ang nakasam- nakamasid sa akin sa pagtapak ko sa patag na bahagi ng bundok. Finally, may nakita rin tayong tao. Inilibot ko ang paningin sa mga kubol na nakatindig kasama ng mga kagamitang pagmamayari nila. May mga kasama pa ba kayo? Tanong ko dahil labis sa apat ang bilang ng mga kubol. Nakasigurado akong hindi lang silang apat ang nandito sa bundok. Meron, pero umalis sila para maghanap ng makakain. At dahil gutom na rin itong si Luna, gumawa muna kami ng mga s'mores. Gusto mo ba? Pag-aalok ng isang babae. Itinuro pa niya yung hawak nung isa pang babae. S'mores? Tanong ko. Yep, s'mores. Itong marshmallow tapos iinitin mo doon sa bonfire. Paliwanag niya. Gumuhit pa sa mukha niya ang isang matamis na ngiti na para bang ipinapadama niya sa akin na masayang gawin iyon. Halika, subukan mo.
Agad niyang kinuha ang hawak kong sulo at itinulos sa isang kawayan. Nang matapos siya ay hinila niya ako patungo sa tapat ng siga. Kinuha niya ang tinatawag na s'more sa kainabot sa akin. Oh, ngunit hindi ako kumakain ng hindi pa man ako natatapos ay pinutol na kagad niya ang sinasabi ko. Subukan mo lang. Pagpupumilit niya. Ano nga palang pangalan mo? Tanong niya sa akin. Maaya. Tipid na sagot ko. Nice name ha? Ako nga pala si Tifa at ito naman si Luna. Si Carl, yung parang laging may sama ng loob na nakaupo roon. Tapos si Charles naman, yung abala sa pagkuha ng mga tuyong sanga. Tinignan ko ang isang lalaking abala sa pagkuha ng mga tuyong sanga ng mga puno para gawing pangningas, pang, pangningas ng siga. Siya rin yung lalaki kanina na nag-imbita sa akin. Dito ka ba nakatira? Tumango ako bilang tugon, pero hindi na ako nagbigay na pa ng ibang detalye. Marami bang mga taong nakatira dito? Tanong naman ni Charles. Hindi ko napansin na tapos na pala siyang manguha ng mga sanga. Inilapag niya iyon malapit sa siga at saka naupo rin sa nakatumbang kahoy. Isa-isa rin lumapit ang iba at naupo sa palibot ng siga, kung kaya't napagigitnaan naman ito ngayon. Sa pagkakataong ito ay pinagmasdan ko silang apat. Mababakas mo sa kanilang mga mukha na wala silang idea sa misteryo na bumabalot dito sa bundok ng Igno. Mukhang hindi nila batid kung ano ang pinasok nila. Huminga ako ng malalim at nanatiling tahimik habang pinagmamasdan ang liwanag na nagmumula sa siga hanggang sa nakuha ang atensyon ko ng babaeng nangangalang Luna. Hindi ako nabubusog, reklamo niya. Gosh, Luna! Sa tingin ko, mas mabuting magkwentuhan muna tayo para makalimutan mo ang gutom. Suwestyon naman ni Tifa kasunod ng pagkindat. Mukhang nagustuhan naman ni Luna ang suwestyon ni Tifa dahil nagliwanag ang mukha nito. Kwentuhan? Minsan hindi ko maintindihan mga taong lumaki sa syudad. Naniniwala ba kayo sa mga maligno? Napatingin ako sa tinig ng lalaki na nagsalita dahil nakuha nito ang atensyon ko. Si Carl. Nagtama ang mga mata namin pero agad kong, agad akong nag-iwas ng tingin. Good idea! Iyan na lang ang pag-usapan natin. Dahil bagay sa eerie vibe nitong Mount Igno.
Pagsang-ayon naman ni Tifa, ano sa tingin niyo guys? Tanong pa niya. Tumayo ako, tumayo ako at pinagpagan ng suot ko. Akmang nagpapaalam na ako nang magsalitang muli si Tifa. Sumali ka sa kwentuhan namin, Maya. May maliit na ngiti na nakaguhit sa mukha niya. Bagamat ayokong paunlakan ang paanyaya niya, ay wala na rin akong nagawa nang lumapit siya sa akin at hawakan ako sa magkabilang balikat para muli paupuin. Huwag ganyan ang pag-usapan natin. Baka matakot si Maya. Pagtutol naman ni Luna, kaya lumingon ako sa gawin niya. Ngumiti ako nang magtama ang mga mata namin pero isang blankong tingin ang isinukli niya. Ang totoo niyan ay hindi na bago sa akin ang mga ganitong uri ng nilalang, kaya hindi ako nababahala. Eh, mukhang ayos lang naman sa kanya, di ba Maya? Paniniguro naman ni, ni Fifa. Ang sabi nila hanggang ngayon ay marami pa rin mga kakaibang nilalang na nag-aanyong tao upang ikubli ang mga tunay nilang anyo. Nakatungong sabi ko. Tulad ng mga aswang? Tanong nung si Charles. Tuma- tumango ako ng marahan bilang pagsang-ayon. Nakatanaw ako mula sa malayo at pinapanood ang grupo ng mga namumundok na mag-uusap-usap. Napakasukal naman ng bundok na ito. Sigurado ka bang dito ang daan? Bakit pa kasi walang signal? Hindi ko tuloy ma-check kung tama ba itong dinadaanan natin. Ilang saglit pa ay nakaamoy ako ng masangsang na, am- na may naamoy kaya kailangan ko ng magmadali bago pa niya ako maunahan. Hahakbang na sana ako palapit sa kinaroroonan nila nang makarinig ako ng tunog ng mga tuyong dahon at sanga ng, ng puno, ng puno. Hindi kalayuan na kinatatayuan ko, na parang nayayapakan ng kung sino mang naglalakad. Kasunod nun ay ang nakapangingilabot na ungol ng isang nilalang na naghihintay ng tamang panahon para umatake. Napakagat ako sa aking mga ngipin dahil sa labis na pagkainis sapagkat panigurado akong hindi magpapalamang ang isang to at unahan pa ako sa mga taong ninanais ko. Wala na akong nagawa kundi ang pagmasdan siya. Mula sa tunay na anyo ay nagbalot kayo siya bilang isang maamong babae at lumapit sa grupo ng mga tao. Nang marating niya ang kinaroroonan ng grupo ng mga namumundok ay nagpanggap siyang naliligaw kung kaya't kaagad na tinugunan ng mga tao ang tulong ng kailangan niya.
Inalok pa siya ng mga ito ng pagkain na kanilang niluluto sa siga na ginawa nila. Dahil na rin siguro sa gutom ay hindi nagtagal ang pagpapanggap niya. Mula sa maamong mukha ay unti-unting naghabaan ang mga kuko niya, umusbong ang mga matutulis na pangil, at mula sa pagiging anyong tao, dahan-dahan siyang bumalik sa tunay niyang anyo, isang aswang. Malalaman mo na may malapit na aswang kapag mayroon kang masam, kung pag mayroon na kang masangsang na am-, naaamoy. Tulad ba ng naaamoy ko, kay-, ko ngayon? Kasunod na tanong ni Carl ay ang pag-ihip ng hangin kaya naamoy ko rin kung ano ang tinutukoy niya. Hindi siya nagkakamali. Paniguradong mayroong aswang na malapit sa kinaroroonan namin. Pero binaliwala ko na lang ito. Imbis na magsalita, tinalasan ko ang pakiramdam ko dahil bukod sa tunog na nagmumula sa ihip ng hangin, ay nakakarinig ako ng mahinang tunog ng mga tuyong dahon at sanga na nagmumula sa kagubatan. So, sino ang maunang magkwento? Tanong ni Tifa. Ako na lang dahil usapang aswang na rin naman. Presenta naman ni Charles. Lahat kami ay nakatingin sa kanya at nag-aabang ng susunod niyang sasabihin.